Dr. Vitto, kailan po ba dapat tayo gagamit ng pregnancy test?
So, gagamit tayo ng pregnancy test kapag ikaw ay nakapag-miss ng menses. Ibig sabihin, yung inaasahan mong araw ay lumaktaw ka doon. So, isa yun sa mga senyales. At sumunod, kung hindi regular ang regla mo, kung hindi ka buwan-buwan, pwede kang makaranas ng mga pagsusuka, sakit ng ulo, at kadalasan ay morning sickness, yung naduduwal simula umaga hanggang kinahapunan.
So, nalaman natin yung mga sintomas na kung kailan tayo gagamit nito at tamang timing. So, papaano po ba ito ginagamit? Kasi meron kasing mga test kasi ngayon, doktora, na ikaw magko-collect ng urine. At ngayon naman, bago to kasi ito po, pwede na pong rekta. So, bubuksan po natin, mag-unboxing tayo. So, kadalasan kasi nito kapag po tayo ay gumagamit po ng pregnancy test, kapag po ito po ay isang linya, ang ibig sabihin po nito kapag kinolect natin, ibig sabihin negative. Kapag po dalawa po ang linya po nito, ibig sabihin po ay positive. Subalit, doktora, meron nagtatanong kasi, minsan kasi yung mga false positive and false negative, ano po ba ibig sabihin nun sa linya ng mga test? Meron kasi nagsabi na isang linya malinaw at isa pong linya medyo malabo. Ano po ba ang reading sa ganon?
Dapat talaga may isang linyang malinaw kasi yun ang tinatawag natin na control test. Yun ay lalabas talaga sa lahat ng pregnancy test. Kung ikaw ay nag-aabang na ikaw ay pregnant or buntis, dapat meron dalawang malinaw na linya. Tulad nito.
Okay.
Yan.
So, nakita namin, parang may test na.
Pregnancy test ko yun.
Pregnancy test po pala ng asawa ko po pala to. Totoo to, Mal?
Oo. Kinuha ko yan ngayong morning. Buntis na tayo. Diba? Sabi ko sa'yo, bibigay ni Lord kapag sa tamang panahon.